Philippine National Police nakatakdang magpatupad ng full alert status sa Oktubre thirty-one bilang paghahanda yan sa Undas twenty twenty-five. May mga report dyan si Bombo Bea Piniza.
Nakatakdang magpatupad ng full alert status ang Philippine National Police Oktubre thirty-one, isang araw bago ang undas bilang bahagi ng paghahanda nila para sa paggunita nito. Sa isang pulong balitaan, inihayag ni Philippine National Police Spokesperson at Public Information Office Chief Police Brigadier General Randulf Tuaño na ito ay batay na rin sa naging direktiba ni Acting Philippine National Police Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior para tiyakin ang kaligtasan ng publiko bilang paggunita sa undas. Anya, bilang inaasahang dadagsa ang mga tao sa mga sementeryo, memorial parks at maging sa mga pantalan, magtatalaga ng hindi bababa sa twenty-five thousand three hundred na mga pulis ang pambansang pulisya na siyang ipapakalat sa mga lugar na ito at maging sa iba pang mga pampublikong lugar.
Kaugnay po niyan, usually po eighty-five percent ang nagiging full alert ang status ng Philippine National Police. Kaugnay po na pag tuwing dumaraan po yung undas po. Usually po, nagiging full alert po tayo kaugnay po ng undas at ng holiday season po. One day before usually po yan, sir. Before D-Day usually po. Ang total number of P N P personnel na i-deploy po natin ay twenty-five thousand three hundred forty-nine po yung preparations na ginawa po ng Directorate for Operations.
Maliban naman dito, inatasan na rin ni Nartatez ang lahat ng mga regional offices na mas paigtingin pa ang mga visibility operations upang masigurong ligtas at payapa ang paggunita ng undas sa buong bansa. Bagamat may mga itinalaga ng puwersa ang Philippine National Police, magtatalaga rin ng karagdagang seguridad ang Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard at iba pa na halos binubuo ng eight thousand two hundred na mga tauhan. Habang tinataya namang nasa twenty-two thousand na mga force multiplier na manggagaling sa lokal na pamahalaan at iba pang non-government organizations para magbigay din ng assistance sa pagpapatupad ng seguridad sa buong bansa.
Saan tayo po ay tutulungan? Magmumula po sa A F P, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard at buong unit ng, ng pamahalaan, ang magkakaroon po tayo ng personnel complement na eight thousand two hundred sixty-five. At para naman po sa ating mga force multiplier, ito po kasama na po dito yung ating po mga barangay tanod, radio groups at other non-government organizations, ito po ay abot ng twenty-two thousand plus. Sa kabuuan, ang P N P personnel na may deploy kasama po yung augmentations, aabot po ng fifty-six thousand thirty.
Samantala, sa ngayon wala pa namang namomonitor na kahit anumang uri ng banta ang pambansang pulisya sa seguridad ng bansa para sa paggunita ng undas. Hinimok naman ng Philippine National Police ang publiko na maging mapagmatyag at agad na ipagbigay alam sa otoridad ang mga mapapansing mga kahina-hinalang aksyon o aktibidad sa kanilang paligid.
Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.